For today, literal, ang nanay ko ay isa ng influencer. Grabe, ang taray niya naman, ang taray.
Aray ko, puta ka.
O, sample naman ng Marimar.
Ay, naku, nakakahiya.
<laughs> Ang ganda naman!
Okay, sige na, game na.
Joke lang, pangit pa rin.
Alam ko naman, alam ko.
Close po tayo.
Huwag pa niyo hawakan. Wala naman sinabi hawakan ako eh.
No, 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 no. Aray ko, aga, ano ka? Ang takal na.
Ganyan po ba?
Sakit, masakit, aga.
Aray ko! Pwede wag... Walang hawak. Paano yung pose?
Iwanan kita, aga. Yan ang gusto.
Dito na tayo, mami.
Yeah, no.
Taray naman. Ano pakiramdam niyo?
Wala lang.
Wow! <laughs> Taray, kala niyo naman dami niyong gagawin ngayon. So ngayon guys, may mangyayari kasi first time si mami kinuha ng isang brand at
Hindi naman first time kasi meron din naman akong scientific skin.
magsasalita lang kayo, mali pa, scientific yun, scientific.
Scientific, oh, scientific.
Ano kayo? Ano kayo, scientist?
Hi, good morning. Olay. Marami din naman.
First time ginawa ng isang project si Mami. Actually, kinuha kami dalawa para sa isang product shoot, especially for Mother's Day. Kaya excited na excited to si Mami, hindi nakatulog masyado. Magpa-prepare na raw siya para sa shoot. Hindi ko na video masyado pero nakakatawa kasi kagabi niya pa ako in-update. Ano nangyari sa shoot? Ano mangyayari sa shoot? Tuloy ba? Tuloy ba? Tingnan natin yung mangyayari ngayon. Kasi for today, literal, ang nanay ko ay isa ng influencer. Let's go! Iniwan pa ako mag-isa sa kotse, ang putik. Wow, ang taray naman, no?
Ayun po yung make-up.
Wow. O ngayon, masasabi ko, mami, influencer na kayo.
May kasama si Aga.
Kinukuha kayo ng isang brand, oh. Grabe, ang taray niyo naman, ang taray.
Aray ko, puta ka.
Ay, kinikilig, oh, kinikilig, oh.
Kaso, oh, kinikilig, oh, kinikilig, oh.
Namumul.
Handang-handa nga si Mommy, oo.
Oh, ito na mo. Handa-handa kayo, pero ang wardrobe daw natin ngayon ay puti.
Out. <laughs> Ayun na nga, magpapalit pala ng damit.
So, oh, naghanda kayo, mali naman yung hinandaan niyo.
Hindi ako naganda.
Tsaka okay lang po, pagpasensya niyo na kasi yung kilay ng nanay ko, bagong tattoo.
Oo.
<laughs>
Plakadong plakado, Mi.
Hindi, kasi hindi ko naman alam kasi parang ang sagwa, paano kaya ito mare-retouch to?
Tatlong videos pa gagawin natin, tapos ganyan yung kilay niyo. Nakakahiya kayo.
Kaya malay ko, kasi
Pwede naman.
Tingnan niyo.
biglaan naman.
Wala na, mami, ganyan ang itsura niyo sa video.
Che, pwede kaya i-retouch?
Paano po kaya yun? Pwede po pa kayo ano na lang, parang skin tone na lang po, para wala siyang kilay.
Parang ang tapang ng mukha ko.
Ah, gusto mo wag masyadong
<laughs>
Hindi,
maitim?
Opo.
na ano, kahapon lang siya nagawa, na tattoo siya.
So ano to siya? Sugat to siya.
<laughs>
Oo, oo.
<laughs>
So, paano mo mare-retouch kasi ang layo sa hair ko?
Masyado.
Ah, ako bahala, mami.
Ang gawin na lang po natin parang ano,
Kasi ang sagwa.
Hindi, ako pong bahala.
skin tone. Parang wala siyang kilay talaga.
Ay, <laughs> hindi pwede kasi ganda naman ni mother.
<laughs> Ay, totoo ba yan?
Gaganunin.
May video lang kaya sinabi maganda eh.
Oo. <laughs>
And guys, so, ito yung shoot namin. Abangan nyo na lang. Let's go. Hindi raw siya sanay na may make-upan siya pero ngayon, sunod-sunod ang kanyang ganap.
Bawal din eh, pero hindi.
Congrats.
Ayaw ko na.
Siyempre dahil sa suporta niyo rin yan, guys.
Blow.
So ngayon, habang nagme-makeup pa si Mami at mamaya may makeup pa na ako, ay pakita ko na sa inyo yung ginagawa ko. Nasa shoot ako pero kailangan hardworking ang inyong aga para makapag-upload ng everyday para sa inyo. Tingnan niyo. Editing ang kuya mo habang working. Mag-upload ako para sa inyo at may upload din ako para sa inyo itong video na to. At mag-work tayo para sa Mother's Day special ng isang brand. Thank you Lord for all the blessings and dahil sa inyo po yan, kaya nangyayari lahat to. So, pero hindi yun yung main point ng video na to. Ang video na to ay titignan natin kung paano si Mami as an influencer. <laughs> Ayan guys, so kasalukuyang minamake-upan na po ako ni Madam. What's your name, Madam?
Ako ay makeup by Ann.
Taray, nagtanggal pa ng face mask. <laughs>
<laughs> Bukas.
Ayan, yan.
<laughs> Yes.
Siyempre dapat kita siya. Ay, kasi, yan. Tapos si, isa pa, si Julius.
Julius. Hi.
So, ang gaganda ng mga nagme-makeup sa akin. Dapat ako rin maging maganda.
<laughs>
Yun. Okay, gagawin kami ngayon tatlong shoot. Si Mami tapos na rin makeup. Anong masasabi niyo kay Mami?
Sobrang ganda.
Siyempre, plastic ang tayo dito.
Ay, hindi ah, totoo yun.
<laughs> Maganda talaga si Mami.
Oo, tignan mo yung makeup niya nga. Oh, ang ganda-ganda.
Oo. Sige, makikita.
Fresh lang.
Fresh lang.
Yan ang request niya.
Okay. Hindi siya pwedeng magalit. Hindi siya pwede high blood din ngayon kasi may shoot eh, no?
Oo.
Pero high blood din natin siya mamaya.
Bawal siyang high blood eh.
Tingnan na, gusto niyo na rin makita yung itsura ni Mami. Puntahan natin. Let's go. Wow!
Diba?
Wow, sino kayo dyan?
Ako si
Oo.
Darna.
Marimar.
<laughs>
<laughs> Joke lang, ah.
O, sample naman ng Marimar.
Ay naku, nakakahiya.
<laughs> Ang ganda naman!
Okey, sige lang, game lang.
Joke lang, pangit pa rin.
Alam ko naman, alam ko, pangit tayong dalawa.
Masaya kayo sa makeup niyo.
Oo, magaling yung makeup artist.
<laughs> Yan, sabi niya i-follow mo daw.
Yes.
Oh.
Oh, ayan, follow, nag-plug pa, oh.
<laughs>
Yung hair
Ang galing, mami, parang nagmukha na kayong bata, hindi na kayo mukhang senior.
Wow!
Parang,
O, hindi pa. Hindi pa senior.
Hindi naman ako senior talaga, eh.
di ba ba?
Di pa.
Hindi.
Akala ko senior na kayo.
Kasi 'pag senior ako 'di 30 plus ka na, oh, 'di ba?
Oh, may sasabihin niyo naman edad ko. Oo.
Habang tumatanda yung magulang mo, tumatanda ka din. Pero hindi ako senior.
Sige. Kwento mo yan eh.
Okay, close po tayo.
Huwag pa niyo hawakan. Wala naman sinabi hawakan ako eh.
Close daw, close, close.
Walang hawakan.
Hawakan mo siya?
Ano ba, mami? Tanga yung damit.
Eh, paano lumalayo ka?
Ito nga yung pinopromote natin eh.
Kaya nga, napaka-close pa niya.
Parang hindi po pang manggranay eh. Ako yung gaganyan.
Ikaw ba? Close. Aray ko! Agad, tanga ka. Takal na ako.
Ganyan po ba?
Ay, naman, takal na
Pwede naman, mas natural.
Oo, mas natural, oo. Ganyan kayo.
Masikip, masikip, masakit agad.
Aray ko!
Okay, kunyari close kayo.
Lagi kami nagtitripan, so ngayon, wala kaming choice. Ano po gagawin ko?
Pikit.
Ikaw, since masanay ka naman mag-post, ikaw mag-post around kay ma'am. Lapitan mo siya, pwede mo siyang akbayan ng ganon.
Ganyan lang.
Ganyan, yan. So, ayan. Eh, lapit ka pa po. Stay closer pa. Closer, lapit pa tayo.
Closer pa.
Yan. Try natin.
Okay na po yan, thank you. Pwede wag... Walang hawak. Huwag niyo hawakan.
Yan lang yan.
Ayun ang gusto.
Paano yung post?
Iwanan kita, Aga.
Ito, ganyan.
Iwanan kita.
Nag-cringe ako sa inyo. Ganyan lang. Kahit tingin na lang kayo.
Yan.
Yun ang gusto.
<laughs>
Ang ganda niyan, tita.
Tapos isang ayaw mo siyang mag-lean.
Ganda, tita.
Ah, nainis nga talaga ako. Ayaw.
Kunyari ayaw niya. Anong huwag mo ko itutulak, ha?
Actually, huwag kayo masyado malapit kasi. Lumayo kayo konti.
Sa bunutak kita na mamaya.
Yun, ganun.
Ganon?
Ah, sige. Yan, parang iniilagan mo siya. <laughs>
Okay na po.
Okay na yun.
Okay.
Nag-cringe na talaga ako, sorry. Okay guys, so kakatapos lang ng shoot namin at maraming salamat sa Mossimo team for having us. Yes, thank you guys. You know, first ever brand ni Mami. First ever shoot.
Yes.
Shoot na baka niya yan upload nila sa mga channels nila. And yun, dito ko na tatapusin. Ang dami nangyari ngayong araw na to at <laughs> hindi ako sanay na ganito kami ni Mami. Kanina dito sa shoot, nagtalo na naman kami. So, yun, dun ako sanay.
Kasi Mother's Day.
Pero for today nga, kasi nga, pero nga, Happy Mother's Day at ngayon, okay lang.
Yeah.
It's Mother's Day. Bati kami ngayon. <laughs> Ngayon lang to. Kasi sa susunod, pagtitripan na naman namin ang isa't isa. Kaya yun guys, see you tomorrow. Let's go.